Ang alam ko ito, kinakain to eh. Kita ko sa Jessica Soho. Mag-asawa ata naglalabing-labing. Kunti pa lang.
Kumusta mga kadayo? Ngayong araw nga pala ay mangunguha ako ng aripuros. Sakto hibas dito sa amin ngayon. Ako nga lang pala ang mangunguha ngayon kasi nga wala si Mami. May inasikaso siya. Medyo mahangin nga pala nung nagpanginas ako. Dito may nadaanan akong lalambat.
Kukuhaan ko mga kadayo yung doon banda. Malayo-layo pa. Yung kukunin ko kasi ngayon, mga aripuros. Tuwad kung tawagin sa Samar.
Yung una kong nakita na aripuros, nasa kahoy siya nakadikit. Dalawa pala sila, hindi ko agad nakita yung isa. Pero halos talaga sa baryo-baryo makikita ang aripuros. Nakadikit sila sa dahon, baryo-baryo kasi ang tawag dito. Ako nga pala dyan na una manginas kaya sabi ko para makarami. Mahirap din kasi kunin yung aripuros. Sa sobrang lakas ng hangin, yung camera ko tumabingi na. Mahirap din pala magpanginas pag mahangin masyado kasi nga magalaw yung dagat.
Malakas yung hangin mga kadayo. Yung sombrero ko.
Dahil sa sombrero ko para na akong Pirates of the Caribbean. Sa part nga pala na to ay nasa baryo-baryo na ako banda, kaya nakakuha ako ng paisa-isa. Tinanggal ko pala yung tsinelas ko kasi nababasa ako, tumatalsik kasi siya pag naglalakad ako. Dito kahit paano nakakuha ko pa isa-isa, at least meron kaysa wala. Lahat nga pala ng aripuros may lumot, pero hindi ko na nililinisan ng husto kasi nga matatagalan ako. Kung makikita nyo yung tubig magalaw, mahangin kasi, amihan kasi dito sa amin, nakakaduling magtingin at nakakabingi sa sobrang lakas ng hangin.
Sa bahay linisan. Para makarami ako. Ito pa. May nakita ako. May lumot siya. Doon ko na lang sa bahay linisan.
Dito hinahalukay ko yung bariyaw-bariyaw, nakatago kasi yan sila nakadikit. Mahirap din kasi makita pero pag nasanay ka na madali na lang. Sa pangunguha pala ng aripuros, hindi pwede dito ang kuba dahil lalo kang makuba nito.
Ito pala mga kadayo na kukuha ko. Kunti pa lang.
Kung makikita nyo mga kadayo, marami ng bariyaw-bariyaw. Dito na kasi ang spot na sinasabi ko kanina.
Sa lugar nyo pala mga kadayo, anong tawag nito sa inyo? Sa amin kasi sa Samar, tuwad ang tawag dyan. Ang gusto ko kasi sa tuwad, malasa siya kahit wala ng bitsin.
May lumot. Talagang lahat ng aripuros may lumot.
Mahirap nga lang tanggalan yung bandang puwit niya kasi nga matrabaho, lalo na pag marami kang makuha. Talagang maglalaan ka ng oras, di kagaya ng ex mo na wala na siya ng oras sa'yo.
Sana makarami ako. Ito pa. Doon ko na lang sa bahay pantanggalan ng lumot para makapag-focus ako.
Ang hirap pala mga kadayo mag voice over, lalo't bulol ka. Talagang natitikwan tikto ako eh. Kung nakaabot ka mga kadayo sa part na to, pa-follow naman sa page ko at pa-subscribe sa YouTube channel ko. Maraming salamat!
Ito meron. Medyo nakakahilo magtingin kasi mahangin. Hirap pag amihan.
Dito pala sa part na to nakakita ako na parang pansit.
Ito. Ito. Parang pansit. Kita ko dito.
Pero ang alam ko kinakain yan, di ko lang alam kung anong pangalan.
Ang alam ko ito, kinakain to eh. Kita ko sa Jessica Soho. Try ko lang, dalhin ko lang to. Ayan o. May nakita ko, ano to mga kadayo? Ano pangalan nito? Ayan. Asawa ata naglalabing-labing.
Ito nga pala mga kadayo nakukuha ko, nahirapan talaga ako. Buti pa yung mga nakaraan, marami kami nakuha, kami ng asawa ko.
Kunti pa lang. Duduling ako sa hangin niyo. Nakakaduling.
Dito sinusubukan ko pa manguha para madagdagan yung kuha ko.
Update mga kadayo yung makuha ko. Yun lang. May pangulam na, pwede na. Paano? Pauwi na ako. Tanghali na siguro, mga alas nuwebe na ngayon. Salamat mga kadayo sa panonood. Ibas pa rin. Ayan.